Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Pakinggan natin ang salita ng Diyos. At hayaan nating ang salita ng Diyos ang mangusap sa ating kaluluwa. Isang Timoteo Kabanata apat, talata sampu. Kaya nga kami ay nagpapagal at nagsusumikap sapagkat may pag-asa tayo sa Diyos na buhay, na siyang tagapagligtas ng lahat ng tao, lalo na ng mga nananampalataya. Minsan, parang napakadaling magsabing may pag-asa ako. Pero paano kung ang lahat sa paligid mo ay unti-unting bumibitaw? Paano kung ang mga panalangin mo ay tila hindi pinakikinggan? Paano kung ang mga pangarap mo ay parang lumulubog isa-isa? Kaibigan, ito ang tanong. Saan mo ibinabaon ang pag-asa mo? Sa tao? Sa pera? Sa posisyon? O sa Diyos na buhay? Ang Diyos na buhay ay hindi Diyos ng nakaraan. Hindi siya kwento lang ng mga ninuno natin. Hindi siya Diyos ng mga himalang nababasa lang natin sa Biblia. Buhay siya ngayon. Buhay siyang gumagalaw. Buhay siyang nagpaparamdam kahit tahimik. Si Pablo, na nagsulat nito kay Timoteo, ay hindi nagsasalita mula sa komportableng upuan. Isinulat niya ito habang tinutuligsa, pinipigilan, pinahihirapan. Pero kahit doon, hindi siya nawalan ng apoy sa puso. Bakit? Sapagkat ang pinanghahawakan niya ay hindi ang lakas niya, kundi ang pag-asa niya sa Diyos na buhay. At ito rin ang imbitasyon sa atin ngayon. Pag-asa. Hindi batay sa emosyon, hindi batay sa resulta, kundi batay sa pagkatao ng Diyos mismo. Marami sa atin ang napapagod. Napapagod na umasa. Napapagod na manalangin pero tila walang sagot. Napapagod na gawin ang tama pero tila wala namang magandang kapalit. Pero gaya ng sabi ni Pablo, ito ang dahilan kung bakit kami nagpapatuloy. Dahil may pag-asa kami sa Diyos na buhay. Kahit hindi pa dumarating ang kasagutan, kahit hindi pa umaayos ang relasyon, kahit hindi pa gumagaling ang katawan, kahit hindi pa dumarating ang hinihintay, nagpapatuloy kami dahil alam naming hindi kami umaasa sa walang kabuluhan. Hindi ito bulag na pananampalataya, ito ay tapang.
Tapang na magsabing, "Panginoon, hindi ko ito naiintindihan, pero naniniwala pa rin ako. Hindi pa ito tapos, pero naniniwala akong hindi rin tapos ang pag-ibig mo." Ang Diyos na buhay ay hindi Diyos ng convenience. Hindi siya laging nagsasalita sa malalakas na tinig. Madalas, sa gitna ng katahimikan, doon siya mas maririnig. Kaya ngayon, kung pagod ka na, kung parang wala nang saysay ang ginagawa mo, kung halos gusto mo nang bumitaw, ito ang paalala. Buhay ang Diyos. At kung buhay ang Diyos, buhay ang pag-asa. Ngayon, manalangin tayo. Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo. Bitbit ang aking pagod, bitbit ang mga tanong, bitbit ang mga pangarap kong tila hindi na mabubuo. Salamat dahil hindi mo ako hinahanapan ng kasagutan. Hinahanap mo lang ang isang pusong handang magtiwala. At ngayon, kahit hindi buhay ang loob ko, tinuturo ko pa rin ang puso ko pabalik sa iyo. Panginoon, maraming bagay ang hindi ko hawak. Ang resulta, ang panahon, ang reaksyon ng ibang tao. Pero ngayon, sinasabi ko, ikaw ang Diyos na buhay, at sapat na yun. Tulungan mo akong alalahanin na hindi ko kailangang lutasin ang lahat. Na minsan, ang tanging panalo ay ang hindi pagbitiw. Na minsan, sapat na ang isang buntong hininga na may kasamang pananalig. Patawarin mo ako kung masyado akong kumapit sa plano ko, kung mas pinakinggan ko ang takot kaysa ang tinig mo, kung sinubukan kong ayusin ang lahat sa sarili kong paraan. Ngayon, isinusuko ko sa iyo ang lahat. Ang takot ko sa kinabukasan, ang sama ng loob ko sa nakaraan, ang pagod ko sa kasalukuyan. Isinusuko ko ang timeline ko. Isinusuko ko ang dapat ganito na ako. Isinusuko ko ang Panginoon, bakit hindi pa? At sinasabi ko sa iyo, Panginoon, kahit hindi ko alam ang sagot, alam kong ikaw ang sagot. Salamat, Jesus, sa pagiging Diyos na buhay, hindi lang sa Biblia, kundi sa kwento ko mismo, sa bawat iyak na walang tunog, sa bawat gabi ng katahimikan, sa bawat umagang kailangan ko ng lakas, naroon ka. Ngayon, inaangkin ko ang iyong presensya. Hindi bilang gantimpala sa kabutihan ko, kundi bilang regalo ng iyong kabutihan. Hindi ko kailangan maging perpekto para tanggapin mo. Ang kailangan lang, isang pusong totoo.
Kaya't Panginoon, eto ang puso ko. Hindi laging masigla, hindi laging buo, pero buhay pa rin at handang ibigay sa iyo. Sa mga susunod na hakbang, gabayan mo ako. Sa mga panahong tila walang direksyon, ikaw ang maging ilaw ko. At sa mga oras na halos gusto ko nang bumitaw, ipaalala mo, "Anak, buhay ako at hawak kita." Hindi ko alam kung anong darating bukas, pero ang alam ko, buhay ka na ngayon at buhay ka pa rin bukas. At habang buhay ka, buhay ang dahilan ko para magpatuloy. Panginoon, sana sa huli ng lahat ng ito, masabi ko, nagtiwala ako at hindi ako nabigo. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung tumagos ito sa puso mo, i-type mo lang ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung may bitbit kang bigat na gusto mong ipanalangin namin, i-comment mo lang. Ang Diyos na buhay ay hindi napapagod, hindi siya nalilito, at higit sa lahat, hindi siya malayo. Pagpalain ka nawa ng pananampalatayang matibay, ng pusong totoo, at ng pag-asang buhay mula sa ating Panginoong Hesus, ngayon, bukas, at magpakailanman.